Alright mga Lodi, for today's video, no? So, magkano nga ba kikitain natin sa walong oras na biyahe sa pagiging Lalamove rider? And ang target lang natin dito is yung mga short ride, short ride lang, mga seven kilometers pa, uh, pababa. And ang rate lang natin na target is seventy-five pesos pataas. So, eight hours ang bubunuin natin sa sa maghapon kung magkano ba talaga ang kikitain ng isang Lalamove rider, no? So, samahan niyo ako. Let's go! Time check pala natin, Lodi. Nasa nine fifty-seven na tayo, no, ng umaga. nine fifty-seven na tayo mag-start.
A few moments later.
Yun, Lodi. Kuha tayo. Yun! Nakakuha rin tayo sa pangatlong swipe natin. Yung, pangala-, yung una at pangalawa kasi, na L T O tayo, leave this order. Buti na lang meron tayo nakuha na pangatlong swipe ko. Okay, time check, ten oh seven. So almost ten minutes tayo nagantay ng first booking na rin. At ito nakuha natin is priority. Okay? So, punta na natin. Let's go. Alright mga Lodi, ito lang nakuha natin. Alright bossing, unang booking natin, pinapasok tayo dito sa may Veterans Hospital, no? Uh, Veterans Medical Hospital. So, i-deliver natin to. Uh, naibigay ko na sa kanya. So, binigyan tayo ng one twenty. Okay, may tip tayo na twenty-eight pesos. Alright mga bossing, ito yung nakuha natin. Uh, electrical wire yung nakuha natin. Ito yung second booking natin. Papuntang Talipapa. Yan tayo ng seventy-six pesos. Ang rate niya kasi talaga is seventy-six. So, exactly seventy-six pesos yung binigay sa atin mga boss. Mga lodi, may nakuha na tayong pangatlong booking. Ito naman ay uh, galing Talipapa. Tapos papunta sa may bagong pag-asa, sa may Trinoma. Kunin na natin. So, yun pala nakuha natin. Uniform, plastic, naka plastic bag. Alright mga lodi, ito nakuha natin sa pangapat na booking natin. Damit. Papunta sa Pag-asa, galing dito sa Pag-asa. Thank you. Na-drop na natin to, yung damit. So, binigyan tayo na seventy-five. Uh, same rate. seventy-five yung rate eh. Alright mga lodi, ito nakuha natin sa panglimang booking natin. Um, t-shirt. Papunta siyang galing Baesa, papuntang ano lang, uh, Ramon Magsaysay, uh, EDSA School. So, na-drop na natin dito yung damit, no? Alright mga lodi, may nakuha na tayong pang-anim na booking natin, no? So, pipick upin natin siya sa may uh, Bahay Toro, papunta siyang Diliman. So, ang rate niya one hundred twenty-seven, priority. Let's go, punta natin. Alright lodi, ito nakuha natin, papers lang. Ang rate niya ay one twenty-seven, binigyan tayo ni bossing ng one hundred fifty. Not bad. Meron na tayong pang-anim na booking. Yung mga lodi, ito lang nakuha natin. Ang rate niya ay seventy-seven pesos, binigyan tayo ni nanay ng one hundred twenty-two pesos na naman ang tip, lodi. Bad. Okay, ingatan lang.
Yun mga lodi, time check tayo. Ah, two twenty P M na ng hapon, no? So nag-start tayo is nine fifty-seven. So almost ano na, nine, ten, eleven, twelve, one, two, halos five hours na. five hours na ba? four hours. four hours na pala. four hours na. So nakaka seven hundred twenty-two pesos na tayo, no? Kasama na yung mga tip doon. So meron pa tayong apat na oras. So one to six tayo eh. So hanap ulit tayo ng booking. Saka yung panahon pala ngayon, Lodi, oh, medyo madilim na yung panahon ngayon. Parang uulan na naman. Tayo tayo dyan.
A few moments later.
Alright, Lodi, pang walong booking natin. So dito tayo sa may thirty-three Harmony Place, sa Culiat. Papunta naman itong Sangandaan. Alright mga Lodi, ito yung nakuha natin. Battery tsaka pump belt. Uh, I think sasakyan to. Sasakyan. Alright, drop off tayo dito. Sangandaan. Eh, paano na lang sa ilalim? Baka mapunit yung plastic.
eighty-four yun, ah.
Ah, uh, thank you, thank you, bro. Alright, na-drop na natin. So binigyan tayo ng eighty-five. May piso tayo, boy. Alright mga Lodi, may nakuha na tayong pang siyam na booking. Uh, pick up natin dito sa may Bahay Toro papuntang Bagong Pag-asa sa may S M. Uh, Vertis North pala. So punta na natin to. So ang layo lang natin is six hundred kilometers. Let's see. Alright, so nakuha natin. Tarpaulin, mahaba. Dadalhin to sa Vertis North Starbucks. Hindi, ma'am, mag-aabang pa rin. <laughs> Maghahanap pa rin. Thank you, ma'am. Okay, Lodi, binigyan tayo ng eighty pesos.
Ayun mga Lodi, no, after ko nga i-drop yun, nagutom ako, so nagmerienda muna tayo dito sa paborito kong spot. Dito nga lagi ako kumakain para magmerienda.
Yun mga Lodi, time check tayo. So ang oras na ngayon is uh, four forty-two. four forty-two na, no? So di na ako kumuha ng mga booking kasi medyo traffic na yung kalsada ngayon, yung mga dadaanan natin. So mauubos lang yung oras ko dyan sa mga yan, na traffic. So ang gagawin natin, pahinga na. So yun, naka ano tayo ngayon, no? So nakasyam na booking tayo. Nakasyam na booking tayo. So umabot din to ng halos six hundred thirteen pesos. Yan yung total revenue. So yung cash income natin, umabot tayo ng eight hundred eighty-seven pesos. So not bad. No, so above minimum na siya, no, sa isang arawan na eight hours lang yung trabaho. Ano? Then at the same time, uh, karamihan dito is chill-chill lang ako. And then may times pa na matagal ako makakuha ng booking. May times din na puro L T O yung nakukuha ko or leave this order. I think nakalima ata ako ng mga ganun na L T O. So, ganun lang talaga. So marami rin mga malalakas dito sa Q C na yung mga malapitan na biyahe lang na ayaw lumayo. Ano? So, ayun lang mga lodi. Peace.